Guys, good afternoon. Ito, pupunta kami ng Casorico. Magbabayad kami ng ano, ng kuryente. Ayan, si BEBANG. Naglalakad. Kalalabas lang namin sa school. Pauwi, kaso,
Meron pa ako meron pa ako siyang natirang biscuit.
opo. So mag ano kami, pupunta kami ng Casorico, magbabayad kasi baka maputulan kami ng kuryente.
Pag may sukli pa yun,
Kasi si BEBANG hindi yan makakatulog pag walang electric fan.
ma, pag may sukli pa yung bili ako, ma.
Ayan po. Po.
Pag may sukli yung bili ako.
Opo. Yan siya. Maglalakad lang po kami papuntang ano, Casorico. Kasi medyo, medyo malayo-layo nga lang siya konti.
Ba yung ipit ni Ate Jamie andun sa bag ko?
Ha?
Yung ipit ni Ate Jamie andun sa bag ko?
Yan. Yan siya guys. Yan. Punta kami ng Casorico. Lakad-lakad lang. Medyo mainit pa. Nung oras na ba? Di ko makita ang oras, madilim.
Ako, hindi ako papayag, mahilig ako sa mainit.
Mahilig ka sa mainit? Sige, tabi. Alis na. Huwag tatakbo. Tabi. At masagi ka dyan. Malayo pa yung lalakarin natin. Ay, Nini. Makulit ang aking BEBANG po. Ayan siya. Yan, lakad-lakad pa more. Bilis na.
Ice cream.
Ice cream. Wala tayong ano.
Meron.
Wala tayong budget.
Meron.
Lakad-lakad.